Sa gold investment kasi, marami na akong naririnig about dyan. Maganda daw mag-invest dito kasi pagdating ng panahon, lumalaki ang value ng gold, walang lugi. Para sa akin, ang gold property na rin kung tawagin. Unang rinig ko sa Raquel, parang sanlaan ng alahas. Hindi ko pa alam na pwede palang bumili ng gold. Una ko nalaman dyan kay mama kasi dati may mga gold siya. Kapag kinakapos kami, sinasanla niya doon. Tapos nito lang nakaraan, si Kuya Dogs, yung tropa kong vlogger din na kumuha din siya ng gold. Si mama, Ma, punta ka nga dad. Para sa akin, nag-aabil kami ng gold. Minsan kasi, hindi natin masabi na hindi naman sustainable yung pera natin. Minsan, kinakapos tayo, kaya yung mga gold natin, naisasanla. Doon kasi sa Raquel, meron silang tinatawag na high appraisal, low interest. Kaya naengganyo kami doon magsanla kapag kinakapos. Tsaka, madali lang din naman tubusin.
Matagal na rin ako naging client ng Raquel. Mga ilang years na rin. Pag halimbawa kami kinakapos, ng kwintas, alahas, pwede namin isanla pansamantala.
Siyempre, ang una ko dyan, iwasan yung luho. Kapag may pera tayo, matuto tayo mag-save, mag-invest. Kasi yung mga luho natin, pansamantala lang yan. Eh kapag nag-gold investment ka, maliit mo lang siya mabibili ngayon, pero pag tagal, pwedeng tumaas. Kasi yung Raquel Pawnshop, matagal na rin yan. Yung tiwala ng tao, sabihin natin, 30 plus years na rin. Bibiguin pa ba ako nun? Palagay ang loob ko sa Raquel Pawnshop kasi madali lang siya malapitan, kaya palagay ang loob ko dito sa Raquel Pawnshop.
Ang Raquel ay malaking tulong po sa amin, lalo na sa mga taong nangangailangan, paggipit na gipit.
Dahil sa Raquel Pawnshop, palagay ang loob namin, kaya kami ay certified Raquelista.
Sa Raquel Pawnshop, sa Raquel Pawnshop, sa Raquel Pawnshop, palagay ang loob ko.
Sa Raquel Pawnshop, palagay ang loob ko.
Pawn Shop. Dito na ako sa palagay ang loob ko.